Halloween is coming, guys. Ayan. Ganda. Halloween na, guys. Ganda, oh. Ang mamahal. Ayan, oh. Mga totoo ito, guys, ha. Ayan. $295. Ang ganda, oh. It's Halloween. Halloween is coming. So, ayun guys, nandito na naman tayo sa market. As you can see, is nagma-market na naman tayo. Ayan. Mamimili ng, oh, ayan oh, daming for Halloween. Napakadami for Halloween, guys. Ayan. Oh, yun. So, ayan guys, oh. Halloween na. Ayan. Diba? Marami ng sapot-sapot. Ito. Ayan. Marami ng ano dito. Sa Halloween is coming. Ayun. Sa pumpkin. So, ayan naman dito banda, guys, ang mga basket for Halloween. Ayan. May mga mata-mata na yan. O, diba? Halloween is coming na talaga. We take some bread. Bread, guys, for the sausage. Let's go na and take some egg. Egg. Ang egg po kasi ay ang aming paborito nila ang egg, guys.
Sa bahay, paborito ang egg. Ayan. So, ayun. Dito na area ay mga seafoods. Yan. Clam. See guys, a giant lace. Ayan. Pakalaki <laughs> nitong supot na to, oh. Cucumber flavor. Ayan. Paka-giant, guys. Giant, guys. Ayan. So, let's go na. Hindi ako kukuha ng marami at mahirap po magbitbit. Ayan, guys. Let's go na po. Magbabayad na po tayo. Ayan. Uh-oh. Uh-oh. Hi guys! Nandito ako sa Bishan Community Club. Ayan. Kasi nasa taas yung alaga ko. Nagbabantay ako dito hanggang 7. 7:15 p.m. Ayan. Yan. Deepavali is coming. So, nagde-decorate na sila. Ayan. O, diba? Ang lalaking fan dito, guys. So, ayun. Ayan, guys. At ako naman dito ay kumakain. Ayan, no. Yung aking pagkain. So, ayun guys. Nagde-decorate na sila dito ng Deepavali. Ayan. Kasi, malapit na po ang New Year ng mga Indian. Ayan. So, ayun guys. Kain muna ako. Update ko kayo later. Hello guys! So busy ngayon dito. Andito ako ngayon sa Bishan Community Club. Ayan, nagbabantay ako guys sa aking alaga dito. Sa Right Connection. May tuition kasi yung alaga ko guys. Kung mamaya magbabas kami, doon lang naman yung ano, yung bus station. Ayan, kalapit lang naman. So later, we gonna take a bus to going home. Ayan. Ayan guys, update tayo sa time is 7 p.m. na. 7 p.m. Ayan. Still maliwanag pa rin naman konti. Pero ano na din siya. Nagdidilim na rin. Ayan. Ano bang ganda ng ulap.
Ayan guys, sa baba, community. Ayan. O, diba, iniwan ko yung paninda ko. Ay, paninda. Yung binili ko. Ayan guys. Ayan. Ito lang naman guys. So, thank you. Hinihintay ko lang yung alaga ko dito guys. Ayan.